Sa mga minamahal nating kapamilya ng Zion na nagtitipon dito ngayon. Nawa'y tumanggap kayo ng maraming pagpapala. Nagbibigay ako ng pasasalamat at luwalhati sa Diyos Elohim sa pagpapahintulot sa atin na ipagdiwang ang araw ng mga makalangit na magulang. Ang araw na ito ay isang mahalagang araw kung kailan ipinaalam sa atin ng makalangit na Ama ang makalangit na ina at ang katotohanan. Ang lahat ng tao sa mundo ay hindi alam ang kagalakan na makilala ang makalangit na ama at makalangit na ina na nawala nila sa langit. Pero nakilala ng ating mga kapamilya ng Zion ang makalangit na ama at ina at naging bahagi ng makalangit na pamilya. Ngayon, muli nating kumpirmahin ang katotohanan ito. Noon, hindi natin nakikilala kung sino ang ating makalangit na ama at ina. Tumutuon lang tayo sa mga makalupang bagay. Nakakalimutan ang lahat ng alaala ng langit. Gayunman, pumarito si ama sa lupang ito para ipaalam sa atin na ang langit ay ang ating espiritwal na tahanan at na mayroon tayong makalangit na ama, makalangit na ina, at espiritwal na pamilya. At ito rin, ang araw, kung kailan tinuturo niya ang katotohanan ito sa kanyang mga anak. Ngayon, binibigyan niya tayo ng pagkaunawa tungkol sa makalangit na pamilya at sa pinakamahalagang utos. Magkaisa sa pag-ibig dahil ang makalangit na pamilya ay isang komunidad ng pag-ibig. Buksan natin ang John chapter 13. Tingnan natin ang chapter 13, verse 34. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko na kayo'y magmahalan sa isa't isa. Kung paanong minahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. Sa pamamagitan nito ay makikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Minigyan tayo ng Diyos ng isang bagong utos. Iyon ay ang bagong tipan. Ang pangunahing katuruan ng bagong tipan ay magmahalan sa isa't isa. Gaano man kaganda ang pagkakaibigan at ang pagsasamahan, hindi ba't ang ating tahanan, ang lugar, kung saan pinaka kinakailangan ng pag-ibig? Ang pagmamahal ng isang pamilya ay walang kondisyon kung paanong minamahal ng isang ama at ina ang kanilang mga anak ng walang kondisyon dapat na mahalin ng mga anak ang kanilang mga kapatid ng walang kondisyon. Ito ang bagong utos na ibinigay sa atin ng Diyos. Kaya ang utos na magmahalan sa isa't isa ay hindi isang mungkahi na maaaring balewalain, kundi isang utos na dapat nating sundin. Kung paanong minahal tayo ni na ama at ina dapat nating ibahagi ang pag-ibig na ito sa ating mga kapatid at sa buong mundo. Sa araw ding ito ng mga makalangit na magulang, ibinibigay sa atin ng Diyos ang katuroang ito. Para matupad ang bagong utos, dapat na panatilihin ng ating minamahal na makalangit na kapamilya ang pananampalatayang nagbibigay daan sa atin na mahalin ang isa't isa. Tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 13. Sama-sama nating tingnan ang chapter 13 verse 1 patungkol sa pagsasagawa ng pag-ibig. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 Kung ako'y magsalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, subalit wala akong pag-ibig. Ako'y nagiging isang maingay na pompyang o batingaw na umaalingaw-ngaw at kung mayroon akong kaloob ng propesya at nauunawaan ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung mayroon akong buong pananampalataya upang mapalipat ko ang mga bundok, ngunit wala akong pag-ibig, ako ay walang kabuluhan. At kung ipamigay ko ang lahat ng aking ari-arian, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, subalit walang pag-ibig, wala akong mapapakinabang. Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi maiinggitin o mapagmalaki o hambog. Hindi magaspang ang kilos. Hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan. Hindi mayayamutin. Hindi nagtatala ng mga pagkakamali. Hindi ito natutuwa sa masamang gawa, kundi natutuwa sa katotohanan. Pinapasan ito ang lahat ng bagay. Pinaniniwalaan ang lahat ng bagay inaasahan ang lahat ng bagay. Tinitiis ang lahat ng bagay. Ang pag-ibig ay walang katapusan. Subalit maging mga propesiya ay matatapos. Maging mga wika ay titigil. Maging kaalaman ay lilipas. Sapagkat ang nalalaman natin ay bahagi lamang at nagsasalita tayo ng propesiya ng bahagi lamang. Subalit kapag ang sakdal ay dumating, ang bahagi lamang ay magwawakas nang ako'y bata pa. Nagsasalita akong gaya ng bata. Nag-iisip akong gaya ng bata. Nangangatuwiran akong gaya ng bata. Ngayong ganap na ang aking pagkatao ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata sapagkat ngayon malabo nating nakikita sa isang salamin. Ngunit pagkatapos nito ay makikita natin ang mukhaan. Ngayon bahagi lamang ang nalalaman ko. Ngunit pagkatapos ay lubos kong mauunawaan kung papaanong ako ay lubos na nakikilala. At ngayon ay nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Kaya, ang pinakatiyak na paraan upang maging anak ng Diyos Ama at Diyos Ina ay ang sumunod sa salita ng Diyos. Ano ang sinabi ng Diyos? Kung paanong minahal ko kayo, pagmahalan din kayo sa isa't isa. Ito ang kanyang katuruan. Sa pamamagitan ng 1 Corinthians chapter 13, ipinariwanag ng Diyos ang iba't ibang mga praktikal na aspeto ng pag-ibig. Nagpapaalala sa atin na ang mga sumusunod sa lahat ng ito ay magiging kawangis ng Diyos. Pumunta tayo sa 1 John chapter 4. Tingnan natin ang 1 John chapter 4 verse 4. Kayo'y sa JOS, mga munting anak, at inyong dinaig sila sapagkat siyang nasa inyo ay higit na dakila kaysa sa nasa sanibutan. Sila'y sa sanlibutan. Kaya tungkol sa sanlibutan ang kanilang sinasabi at pinapakinggan sila ng sanlibutan. Kami ay sa Diyos. Ang nakakakilala sa Diyos ay nakikinig sa amin. At ang hindi sa Diyos ay hindi nakikinig sa amin. Dito'y ating nakikilala ang espiritu ng katotohanan at ang espiritu ng kamalian. Mga minamahal, mag-ibigan tayo sa isa't isa sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang pag-ibig ay sa Diyos. At ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig. Pero ang mga tao sa mundo ay sarili lang ang iniisip. Kahit na ang karamihan sa mga tao ay namumuhay ng naaayon sa kanilang sariling mga nais, hindi ba't hinihiling ni Ama at inaasam ni Ina na mamuhay ang kanilang mga anak sa buhay ng pag-ibig? Sa paggawa nito, magagawa nating baguhin ang mundo. Kung gayon, ano ang pag-ibig sa kautusan? Sinasabing ito ang siyang katuparan ng kautusan. Tingnan natin ang tagpong iyon. Tingnan natin ang Romans chapter 13 verse 8. Romans chapter 13 verse 8. Huwag kayong magkautang ng anuman sa kanino man, kundi magibigan sa isa't isa, sapagkat ang umiibig sa kanyang kapway nakatupad na ng kautusan. Ang mga utos na Huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-iimbot. At kung mayroon pang ibang utos, ay nauuwi sa salitang ito. Ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautusan. Nais ng Diyos na maging perpekto tayo. Hindi ba't may utos sa sampung utos na igalang mo ang iyong ama at ina? Sa ibang salita, dapat nating tuparin ang ating makaanak na tungkulin sa ating mga magulang. Dapat natin itong gawin sa ating mga pisikal na magulang. Gayunman, dapat nauna nating tuparin ang ating makaanak na tungkulin sa ating mga espiritwal na magulang, sa makalangit na ama at ina. Pinaaalalahanan tayo ng Diyos na ang mga nagbabahagi ng pag-ibig at pagkakaisa sa mga kapatid ay ang mga nakatupad sa kautusan. Kaya, pinaaalalahanan tayo ng Diyos na ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautusan. Sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay pag-ibig. Sa pagdiriwang natin ngayon ng araw ng mga makalangit na magulang, itanong natin sa mga sarili, ano ang ninanais ni na ama at ina? Pag-isipan natin ang bagay na ito. Kaya, hindi maipapangaral ang Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa kung walang pag-ibig. Kung pangangalagaan lang natin ang ating pisikal na kapakanan at ang ating sariling kapayapaan, hindi tayo mababahala kung ang iba ay mapahamak man o hindi. Gayunman, sinabi sa atin ni naama at ina na ibahagi ang pag-ibig na ito sa lahat. Sinabi nila sa atin na ipangaral sa iba ang tungkol sa kung paano sila makakatanggap ng kapatawaran ng kasalanan at kaligtasan at makapasok sa kaharian ng langit. Ngayon, ang natitira nating oras ay dapat nating ilaan sa paggalang sa Diyos. Sa ibang salita, dapat nating iligtas ang buong sanibutan sa pag-ibig ng Diyos. Ang Ebanghelyo ay dapat na maipangaral sa bawat bansa, rehiyon at lungsod para mabago ang mundo sa pamamagitan ng pag-ibig. Minahal tayo ni na ama at ina hanggang sa punto ng kamatayan. Kung tunay nating naiintindihan ang pag-ibig ng Diyos na hindi nag-alinlangang magtusa sa krus, dapat nating ibahagi ang parehong pag-ibig na ito sa lahat. Hindi sapat na maging mga anak ng Diyos sa panlabas lang. Ang ating mga kilos ay dapat na naiiba sa mga hintil. Umaasa ako na bilang mga anak ng Diyos sa panloob at sa panlabas, maihahatid natin sa mga tao ang mga natutunan natin mula sa Diyos at na lagi tayong magpapasalamat sa biyaya ng kaligtasan na ibinigay sa atin ni ama at Ina. Kumpletuhin natin ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng pag-ibig. Salamat. Pagpalain kayo ng Diyos.